So yun guys, magandang araw. Mag Bali, gagawa tayo ngayon ng ano, pagpapalit ng oil sa ebike. So ito yung ating uh, makina ng ebike. So unang beses ko pala magpapalit ng oil. Siguro ito, ito siguro yung drain plug niyan. No, malalaman natin mamaya. Tapos ang supply ay ayan, yan yung malaki na yan sa taas. Iyan. So tanggalin muna natin yung bolt sa taas. Medyo masikip lang. Hindi ko na inangat. Uh, maluwag naman. Yan. Madali lang naman pala to. Yan. Malalaman natin kung dito ang supply. Mamaya. Huwag natin kamayin. Ay. Medyo masikip. <clears throat> Ayun. Yan. Kaya naman ng kamay. Subukan natin yung drain. Gis itong drain. Ayan. Hindi naman siya ganun kahigpit. Madali lang siyang buksan. <clears throat> Yan. Drain na natin. Natin pag may lumabas. <clears throat> Yan. Muna lang natin. Op! Yun. Op! Nahulog, nahulog na. Ay. Yan. Tayin lang natin maubos. Kaunti lang pala yan. Subukan natin pala itagilid ha. I-jack lang natin para gumilid lahat. Subukan natin i-jack. Lang guys, yung tumulo. Parang kaunti ano.
Bali, ito nga pala ang ipapalit ko. Itong J B T Racing Gear Oil. Yan. So, fully synthetic. Yun. Wala akong idea mga boss eh kung ano dapat at gaano karami. Pero base sa na-drain niya ay ang konti lang. Siguro guys, pa comment na lang kung dapat bang ano. Ilabala ko na lang siguro ilagay ito lahat. one twenty milliliters. Pa-comment na lang kung sobra para mapa, mabawasan ko na rin kaagad. Kung masama rin mapasobra. So yun, hintayin ko lang maubos yung tulo. Yan guys, yan lang yung tumulo. Parang napakakonti. Pero tumutulo pa rin.
Wala.
Pero pwede na siguro. Takpan na natin.
Ayaw mo help?
Okay na ako be. Thank you. Gusto akong tulungan ng anak ko. Ayan o. Eh, hi ka daw.
Hi.
<laughs> So, yan. Kamay lang. Para maramdaman nyo yung thread. Kasi pag tools agad ay yun na. Sumala. So, higpitan lang natin yan ng kaunti. Hindi naman siya ganun kahigpit kanina nung una kong buksan. So, higpitan lang natin ng kaunti. Tama lang. Yan. Ngayon, i-refill na tayo. Saan ba ang butas? Makita. Ayun. Sige. Lagyan na natin. Yan. Lagyan na natin. Ah. Hindi makapwesto ang aking oil. Magandang pwesto ah. Hanap tayo. Kanina nagawa ko ito ng paraan. Ayun. Lagyan na natin. Yan. Shoot na. Okay. Yan. Shoot na natin. Shoot! Ngayon, hindi ko lang alam kung gaano kadami ang ilalagay. Kung uubusin ko ba.
Yata. Yun. Na-overfill ko yata. So yun guys, pa comment na lang. Punong-puno eh. Kung okay lang puno. Hindi naman pala siya puno. Hindi pala siya puno guys. May ano lang. Yun. Yan. Inuubos ko lang. Kasya naman pala. one twenty milliliters to mga boss.
Me?
Yes!
Where my seat?
Your seat?
Yes.
Hindi ko alam.
Daddy,
Yan. Okay, done. Feeling ko mas marami yung nirefill ko para sa natanggal. Ngayon, tatakpan na natin. Hand tight muna. Yan. Oops. Para ramdam natin yung thread. Okay, saka natin gamitan ng tools. Yan. Alright. Sapat na yan. So, yun lang. So, ganun lang naman kasimple ang pagpapalit ng gear oil. Ah, tama. Gear oil ng ebike. So, thank you guys. Pa-comment na lang ulit kung tama ba yung dami nung nilagay ko. Salamat!
You.